Sa kwarto 201 ng isang maliit na hotel sa Pattaya, Thailand ay natagpuan ang isang eksenang nakakapangilabot. Ito ay isang eksenang kahit mga veteranong pulis ay napatigil sa pagkagulat. Dito ay makikita ang mga natuyo ng mga dugo sa mapuputing tiles ng sahig. Tanging katahimikan na lang ang natira matapos ang gabing puno ng kababalaghan. Ang Pattaya ay isang lungsod sa Thailand na hindi natutulog. Puno ito ng mga kumikislap na ilaw at musika na umaalingawngaw sa bawat kanto. Dinarayo ito ng milyong-milyong turista na naghahanap ng iba't ibang karanasan, ngunit sa likod ng makislap na imahe ng syudad ay isang malagim na krimen ang kagaganap lang. Isang pangyayaring yayanig sa buong baybayin ng Pattaya. At bago natin ito talakayin ay shoutout po sa aming mga butihing taga-subaybay sa mga kasong tinatalakay namin dito. Maraming salamat po sa walang sawang panunood at kung ikaw ay bago pa lang dito sa aming channel ay huwag mo kalimutang i-click ang subscribe button at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga latest na kaso dito.
Krimen X-Files.
Ang sentro ng kwentong pag-uusapan natin ngayon ay si Woranan Pannacha. Siya ay isang transgender woman na matatag ang loob at siya ay nagmula sa isang tahimik na probinsya sa hilagang bahagi ng Thailand. Ipinanganak siya sa simpleng pamilya at bunso sa tatlong magkakapatid. Mahal na mahal siya ng kanyang mga kuya at ate. Sa mga lumang litrato ay makikita ang payat na binatilyong hindi pa natatagpuan ang kanyang tunay na pagkatao. Walang tiyak na araw kung kailan niya tuluyang piniling simulan ang pagbabago, pero nang magpasya siyang mamuhay ayon sa kanyang tunay na sarili, ginamit niya ang pangalang Mina at iyon na ang tawag sa kanya ng lahat. Pagkatapos ng high school, hindi siya pumasok sa unibersidad gaya ng karamihan. Sa halip, pinili niyang mag-aral ng wikang Chinese at umaasang makahanap ng mas magagandang oportunidad sa Taiwan. 2 taon siyang nagpakahirap sa magandang isla na iyon at doon siya tuluyang nag-mature at nakapag-ipon ng sapat na halaga. Pagbalik niya sa Thailand, sinimulan ni Mina ang bagong trabaho sa isang espesyal na uri ng serbisyo. Isang industriyang madaling maunawaan ng sinumang tao, lalo na sa isang lugar tulad ng Pattaya. Para mapaganda pa ang kanyang itsura at madagdagan ng kumpiyansa, nagpaayos si Mina sa ilang cosmetic procedures. Sa isang ospital pa lang sa Bangkok, 3 hanggang 4 na operasyon na ang kanyang pinagdaanan at ang pinakahuli ay noong unang bahagi ng 2025. Malaki ang pinagbago ng kanyang itsura at dahil dito, mas dumami ang kanyang kliyente at mas naging maganda ang kita.
Kada buwan ay nakakaya niyang magtabi ng 10,000 baht o humigit kumulang $270. Ang higit na kahanga-hanga kay Mina ay ang kanyang malasakit sa pamilya. Sa halip na gastusin ang pera sa luho ay ipinapadala niya ito sa kanilang probinsya upang matulungan ng kanyang mga magulang. Dahil dito, ang dating simpleng bahay nila ay napagawa ng mas maganda, patunay ng ilang taong walang tigil niya sa pagsisikap. Para sa mga nakakakilala sa kanya, si Mina ay isang mabait at magalang na babae. Laging ngumingiti, marunong makisama at puno ng kabaitan. Ngunit higit sa lahat, napakalalim ng pagmamahal niya sa kanyang pamilya. Madalas niyang sabihin sa mga magulang ang kanyang pangarap na balang araw, pagsapat na ang kanyang naipon, dadalhin niya sila sa iba't ibang bahagi ng mundo gaya ng China hanggang sa magagandang lugar ng Europa. Kamakailan lang, kasabay ng masayang selebrasyon ng Songkran Festival noong kalagitnaan ng Abril, muli silang nagsama-sama bilang pamilya. Lahat ay puno ng tawanan, saya at pag-asa. Ngunit 10 araw lang ang lumipas, isang madilim na balitang hindi inaasahan ang gumising sa kanilang lahat. Isang trahedya ang biglang tumapos sa lahat ng pangarap ni Mina at iniwan ang kanyang pamilyang wasak at puno ng tanong. Umaga noon ng Abril 26 taong 2025, isang tawag sa telepono ang bumasag sa katahimikan ng Pattaya Police Station at mula roon nagsimula ang kwentong yayanig sa buong Thailand. Ang alarm tungkol sa pagkakadiskubre ng isang bangkay sa isang inuupahang kwarto ay agad na nagpaalarma sa buong kapulisan. Pagdating ng mga pulis sa 201 na room sa ikalawang palapag, tila normal lang ang lahat, malinis ang paligid, maayos ang kama at walang anumang senyales ng kaguluhan. Pero pagpasok nila sa banyo ay lahat ay natigilan. Ito'y isang trahedyang hindi kayang ilarawan ng kahit anong salita at kahit ang mga batikang investigador ay napaatras sa pagkagulat. Naging saksi sila sa isang krimeng sobrang brutal at halos hindi kapani-paniwala. Sa kwartong yaon ay isang buhay ang tinapos sa paraang hindi kayang isipin ng isang normal na tao. Ayon sa mga pulis, nanggaling daw ang tawag sa manggagawa ng hotel na yun na unang kinutuban sa insidente. Ayon sa kanya, bandang 1:00 hanggang 2:00 ng madaling araw noong Abril 26, habang siya ay naglilinis sa unang palapag, may mga kakaibang ingay daw siyang narinig mula sa itaas. Una ay mga malalakas na tunog, kasunod ay mga sigawan at kalabugan na tila may nagpupumiglas hanggang marinig niya ang isang sigaw ng babae na puno ng takot at pagmamakaawa na umalingawngaw sa katahimikan ng gabi. Kinabahan daw ito at gusto niyang tumawag ng pulis pero ayon sa kanya ay nanaig ang takot niya sa mga sandaling yaon. Pinaniwalaan daw niya ang kanyang sarili na baka magkasintahan lang na nagtatalo At nang muling tumahimik daw ang itaas na palapag ay pinilit niyang magpahinga na kahit siya ay hindi mapakali. Ngunit pagdating ng umaga ay hindi raw siya mapalagay. Ang kaba sa kanyang dibdib ay parang lalong bumigat kaya nagpasya siyang ipaalam sa pamunuan ng hotel ang nangyari. Pagbukas nila ng kwarto 201 gamit ang dahilan na routine inspection, bumungad sa kanila ang isang karumal-dumal na krimen. Sa pamamagitan ng mga talaan ng mga panauhin ay natukoy agad ng pulisya ang nagrenta ng kwarto. Ito ay isang Chinese national na nagngangalang Fu Tongyuan. Nag-check-in siya noong Abril 25 at nagbayad ng humigit kumulang $97 para sa 6 na gabi. Si Fu Tongyuan ay 42 taong gulang, tubong Hubei Province at nagtatrabaho bilang isang welder. Sa talaan ng mga pulisya ay wala siyang anumang criminal record. Base naman sa immigration records, ito na ang ikaapat niyang pagbisita sa Thailand. Ang una ay kasama ang isang tour group at ang mga sumunod ay mag-isa na lamang siyang bumabiyahe. Isang palatandaang sanay na siya sa paligid ng Pattaya. Napansin din ng mga pulis na ang hotel na tinuluyan niya ngayon ay pareho rin sa tinuluyan niya nung mga nakaraang biyahe niya. Sa kuha ng CCTV, makikita si Tong Yuan na umaalis ng hotel ilang oras bago madiskubre ang bangkay. May dala din itong itim na plastic bag at kung saan siya nagtungo matapos iyon ay hindi pa malinaw. Nang matukoy ng mga otoridad na siya ang pangunahing sospek at posibleng tangkaing tumakas palabas ng bansa, agad na ipinasok ng Pattaya Police ang kanyang impormasyon sa national database at naglabas ng nationwide manhunt order. Hindi naman nagtagal ay nagbunga agad ang mabilis na aksyon na ito. Bandang 1:45 ng hapon sa parehong araw ay nakatanggap ng ulat ang mga pulis mula sa Suvarnabhumi International Airport at tinangka daw ni Tong Yuan na dumaan sa automatic security checkpoint pero lumabas sa system ang mga alerto ng manhunt. Bukod dito, napansin din ng airport police ang mga gasgas sa kanyang mukha, dahilan para siya ay harangin at arestuhin sa mismong paliparan. Mabilis na nagtungo ang mga pulis mula Pattaya upang sunduin si Tong Yuan at dalhin pabalik sa istasyon para sa investigasyon. Pagdating sa paliparan, dinumog siya ng mga mamamahayag mula sa iba't ibang news outlets, mga kamera, mikropono at tanong na paulit-ulit sa Chinese at English. Ngunit si Tong Yuan ay nakayuko lamang, tahimik at walang kahit isang salitang lumabas sa kanyang bibig. Doon nagsimula ang mas malalim pang investigasyong maglalantad ng tunay na nangyari sa likod ng pintuan ng kwarto 201. Matapos makumpleto ang lahat ng papeles, sinimula ng mga pulis ang interogasyon kay Tong Yuan sa tulong ng isang interpreter. Kinabukasan, Abril 27 taong 2025, dinala siya sa apat na lokasyon upang i-reenact ang buong proseso ng krimen. Ang apat na lugar na iyon ay ang bus station kung saan siya unang bumaba pagdating sa Pattaya. Pangalawa ay ang 20 baht discount store kung saan niya binili ang mga gamit na ginamit sa krimen. Pangatlo, ang beach malapit sa South Pattaya Walking Street kung saan unang nagtagpo sina Tong Yuan at Mina. At ang pang-apat, ang room 201 ng hotel kung saan mismo nangyari ang lahat. Habang ini-escortan siya ng mga pulis ay pinagsuot siya ng helmet ng motorsiklo para sa kanyang kaligtasan. Pero habang nasa labas pa lamang ng hotel ay biglang sumugod ang ama ni Mina. Hindi na nakayanan ang sakit at galit na kanyang nararamdaman at sa bugso ng emosyon, hinampas niya si Tong Yuan sa ulo gamit ang bote ng soft drink. Buti na lang at nakasuot ito ng helmet kaya hindi siya nasaktan, pero ang ama ay nadulas at natumba dahil sa sobrang lakas ng kanyang pagbugso ng galit. Sa mismong interogasyon, umamin si Tong Yuan na dumating siya sa Thailand sakay ng eroplano 3 araw bago ang insidente bandang Abril 23 taong 2025. 2 araw matapos nito, Abril 25, mga bandang 12:15 ng tanghali ay nakita siya sa labas ng hotel na kalma lang na naglalakad. May dala itong backpack at itim na plastic bag. Pagkalipas ng halos 40 minutes ay bumalik siya at nag-check-in sa hotel ng 12:52 ng tanghali. Makalipas naman ang isang oras, mga bandang 1:50 ng hapon ay pumunta siya sa isang barber shop malapit sa hotel. Ayon sa mga pulis, malabo na ang kuha ng CCTV sa lugar pero kinumpirma ng barbero na tinuro raw nitong Yuan ang isang larawan ng lalaking modelo sa dingding at sinabing, "Gupitan mo ako ng ganito." Sa panayam ng mga reporter ay naalala ng barbero na gusto raw ng lalaki na putulin ang buhok sa magkabilang gilid at iwan ang itaas na mahaba. Pagkatapos daw gupitan ay kumuha siya ng cellphone, binuksan ang selfie mode at ginamit ito na parang salamin at tiningnan ang kaliwa't kanan ng kanyang buhok at nang masiyahan ay nagbayad ng 100 baht at umalis ito. Ibinahagi rin ng barber sa mga mamamahayag na kilala niya si Mina, ang magandang transgender girl na madalas daw makita sa lugar kasama ang ilang kaibigan. Madalas daw silang lumalabas sa beach area upang makipag-usap sa mga turista. Ayon sa isang kaibigan ni Mina, si Tong Yuan ay hindi talaga si Mina ang unang kinontak. Una raw siyang nakipag-ugnayan online sa ibang babae at nagkasundo sila sa halagang $135. Ngunit nang makita niya sa video call ang tunay na itsura ng babae, hindi daw ito nasiyahan dahil malaki daw ang diferensya sa mga larawang ipinapakita nito online. Dahil dito, ibinalik ng babaeng pera at tinapos ang usapan. Maraming nagsasabi na swerte daw ang babaeng iyon dahil kung hindi, siya na sana ang naging biktima. Pagkatapos magpagupit ay bumalik si Tong Yuan sa hotel sakay ng motorcycle taxi at pagkatapos ay pumunta sa massage parlor katabi mismo ng hotel. Doon ay nagtanong siya tungkol sa mga magagandang babae at mabilis na naunawaan ng empleyado ang kanyang ibig sabihin. Sinabi nitong subukan niyang maglibot malapit sa lugar na karaniwang pinupuntahan ng mga turista. Habang nag-uusap sila ay panay ang silip nitong Yuan sa loob ng parlor. Hindi malinaw kung interesado ba siyang magpamasahe o may iba siyang intensyon. Kalaunan ay nakausap ng mga mamamahayag ang may-ari ng isang maliit na tindahan malapit sa Pattaya Beach kung saan madalas dumaan si Mina. Ayon sa kanya, bandang hapon ng Abril 25, nakita niyang magkasamang naglalakad at nag-uusap si Mina at Tong Yuan.
at tila magaan at maayos ang kanilang usapan. Dahil minsang nanirahan si Mina sa Taiwan, bihasa siya sa wikang Chinese kaya malinaw ang komunikasyon nilang dalawa. Ayon sa nagtitinda, si Mina at ang tatlo o apat niyang kaibigan ay madalas maglakad-lakad sa tabing dagat at nakikipag-usap sa mga turista. At gaya ng dati, ang mga batang tulad ni Mina, maliit, payat, maganda ay madalas hinahangaan ng mga Asian tourist. Ang pagkikita ni Mina at Tong Yuan noong hapon ay maayos sa simula, walang kahit anong pagtatalo o tensyon, pero matapos silang magpalitan ng contact information, umalis na si Tong Yuan mula sa dalampasigan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nagkakilala ang dalawa sa WeChat app habang nasa beach at nagkasundo sa halagang $216 para sa serbisyo sa hotel room na itinakdang mangyari sa gabing iyon. Sa footage ng CCTV hotel, makikita na 9:40 ng gabi ay lumabas si Tong Yuan sa hotel dala ang kanyang cellphone. Napalitan na rin ang kanyang suot na puting polo ng kulay asul. Pumunta ito sa isang tindahan na nagbebenta ng gamit sa halagang 20 baht sa malapit na lugar. Makalipas ang 9 na minuto, bandang 9:23 ng gabi, makikita siya sa surveillance camera ng tindahan na bumibili ng 6 na item, dalawang rainbow pattern na bag ng magkaibang sukat, ilang transparent plastic bags, dalawang malalaking itim na garbage bag at ang pinakamahalaga sa lahat ay isang gunting. Sa mismong CCTV ng tindahan ay malinaw na ang binili niyang gunting ay may kurbadong talim at pula at dilaw na hawakan. Umabot sa halos $10 ang kanyang mga pinamili at nagbayad ito ng cash. Pagsapit ng 10:14 ng gabi, bumalik si Tong Yuan sa hotel at tinawagan si Mina para magkasundo sa oras ng pagkikita. Pagkalipas naman ng halos isang oras, bandang 11 ng gabi, muling lumabas si Tong Yuan mula sa hotel. Sa oras na iyon, kararating lang ni Mina sa labas ng hotel sakay ng motor taxi. Sa CCTV sa labas, makikitang binati ni Tong Yuan si Mina at sumunod naman ito sa kanya papasok. Magkasama silang umakyat sa room 201 sa ikalawang palapag. Ang mga sumunod na nangyari batay sa sariling pahayag ni Tong Yuan sa investigasyon ay ganito. Pagpasok nila sa kwarto, nagtungo silang dalawa sa banyo at naligo. Pagkatapos maligo, umupo si Mina sa kama at humingi ng bayad na binigay naman agad ni Tong Yuan. Pero pagkatapos noon, nagsimula ang alitan nila. Ayon kay Tong Yuan, naging hindi maayos daw ang ugali ni Mina at habang tumitindi ang tensyon, itinulak daw umano ni Mina siya at mula roon ay nauwi sa pisikal na pagtatalo ang lahat. Sinabi ni Tong Yuan na hiniling niyang isauli ng babae ang kalahati ng pera at umalis na, pero tumanggi daw ito. Nakipagtalo daw si Mina sa kanya at dito daw siya tuluyang nawala ng kontrol. Sa galit, sinakal niya ito at ginamit ang siko sa ulo ng babae. Nang mapansin daw niya na hindi na ito humihinga ay hinila niya ito papasok sa banyo. Doon ay marahas niyang ginamit ang gunting. Sinimulan niyang hiwain ang ibabang bahagi ng tiyan ni Mina paakyat hanggang sa mismong lalamunan nito. Isa-isa niyang binuksan ang laman at saka walang pag-aatubiling inalis ang puso at inilapag niya ito sa ibabaw ng malamig na katawan ng dalaga.
Ngunit hindi doon nagtapos ang lahat. Kumuha pa ito ng dalawang silicone bag at maingat ngunit nakakatindig balahibong inilagay ang mga ito sa magkabilang panig ng katawan ni Mina na para bang may baluktot itong ritual na ginagawa. Sa mga pulis ay inamin niyang ginawa daw niya iyon dahil sa sobrang tensyon at kuryosidad, gaya daw ng mga eksenang napapanood niya sa pelikula. Itinanggi niyang ginawa niya iyon dahil sa galit o paghihiganti at sinabi niyang hindi rin niya alam na transgender pala ang babae. Pagkatapos daw ng nangyari ay sinubukan niyang linisin ang dugo sa sarili at sa paligid gamit ang mga kumot na binasa na niya sa tubig. Matapos ang lahat ay pinilit daw niyang magpahinga sa kama bago umalis kinabukasan. Mabilis ulit siyang nagbook ng flight mula Bangkok papuntang Kunming, China gamit ang China Eastern Airlines na nakatakdang lumipad ng 3:05 p.m. at darating sa Kunming ng 7:25 p.m. sa parehong araw. Matapos mag-book ng ticket bandang 7:45 ng umaga, nakita sa CCTV ng hotel na palabas na si Tong Yuan ng gusali. Suot niya ang backpack at may dala siyang malaking itim na plastic bag. Kalma lang siyang tumawid sa kalsada at sumakay ng taxi para makaalis sa lugar. Bandang 7:53 naman ay siya mismo ang lumapit sa isang taxi driver sa gilid ng kalsada. Napansin ng driver ang mga sugat at gasgas sa mukha nito kaya nagulat ito. Akala niya ay galing sa away si Tong Yuan at dahil hindi marunong mag-Thai si Tong Yuan, ginamit niya ang cellphone para ipakita ang address na gusto niyang puntahan. Pero sinabi ng driver na hindi siya marunong mag-Chinese at naghihintay na daw ito ng pasaherong nag-book na sa kanya. Sakto namang may dumaang motor taxi na sa eskinita at tinawag ito ng taxi driver at ipinakilala si Tong Yuan. Matapos magkasundo sa presyo, sinakay na ng motor taxi si Tong Yuan at umalis na sila sa lugar. Sa kanyang salaysay sa pulisya, sinabi ni Tong Yuan na dinala siya ng driver sa isang transport company na tinatawag na Bell Travel Service sa North Pattaya. Pagkababa niya roon, bumili siya ng bus ticket papuntang airport sa halagang halos $4 at naghintay ng mahigit kalahating oras bago makasakay sa bus ng alas 9 ng umaga papuntang Suvarnabhumi Airport. Pagdating sa airport, umupo lang siya sa waiting area dahil 3:05 pa ng hapon ang alis ng kanyang flight. Bandang 2 oras bago ang lipad, pumila na siya sa automatic security point pero doon mismo siya nahuli. Lumabas ang pangalan niya sa listahan ng mga pinaghahanap at dahil sa mga sugat sa mukha niya ay agad siyang pinigilan ng mga airport police. Ang kasong ito ay naging isa sa mga pinakamalawak na naibalitang kaso sa Thailand sa taong ito. Ito ay yumanig sa publiko dahil sa sobrang karumal-dumal na ginawa dito. Pagkatapos ng insidente, maraming netizen ang nagsabing kung agad lang daw tumawag sa pulis ang cleaning staff noong gabing iyon ay baka buhay pa si Mina hanggang ngayon. Marami ring nagsabing malaking papel din ang ginampanan ng pagiging maingat ng cleaning staff. Dahil sa kanya, agad na ipinaalam sa management ang kakaibang sitwasyon kinabukasan Kung hindi daw iyon nangyari ay baka nakalipad na si Tong Yuan pabalik sa China at tuluyang nakatakas. Pagkalipas naman ng ilang araw ay may lumabas na video sa TikTok kung saan pinag-uusapan ng ilang transgender girls ang nangyari kay Mina. Isa sa kanila ay si Rita. Nagsabing napagtanto daw niya ang lalaking nag-message sa kanya ilang araw bago mangyari ang insidente ay si Tong Yuan. Ang parehong tao ngayon ay laman ng mga balita. Ayon kay Rita, labis siyang nagpapasalamat na tinanggihan niya ang alok ng lalaki dahil kung hindi ay baka daw siya ang naging biktima nito. Tungkol naman sa tunay na motibo ni Tong Yuan ay maraming espekulasyon ang kumalat online. Ayon sa kanya, nagkaroon lang sila ng alitan ni Mina matapos itong umatras sa usapan at tumangging isauli ang kalahati ng pera. Pero batay sa ebidensya at impormasyon mula sa mga pulis, malabong totoo ang kwentong iyon. Una, dumating si Mina sa hotel bandang alas 11 na ng gabi. Habang alas 9 pa lang ay nakita na si Tong Yuan sa tindahan na bumibili ng gunting, ties at mga plastic bag, mga gamit na maaaring hinahanda niya ito para sa krimeng gagawin. Nang tanungin siya ng mga investigador tungkol dito ay buong kapal ng mukha niyang sinabi na binili lang daw niya iyon para sa pang-araw-araw na gamit at ang gunting daw ay pangdepensa sa sarili. Isang sagot na halatang gawa-gawa pero malinaw na patunay ng isang taong kayang magsinungaling kahit sa gitna ng kanyang sariling kasalanan. Pangalawa, sinabi ni Tong Yuan na nauna daw maligo si Mina bago mahiga sa kama. Kung talagang ayaw ni Mina na ipagpatuloy ang kanilang usapan, ay bakit pa siya maliligo? Sa pagpapatuloy ng investigasyon ay marami pang mga sinabi si Tong Yuan na salungat sa mga unang sinabi nito at mga ebidensyang nakalap. Mas kapani-paniwala sigurong paniwalaan batay sa mga ebidensyang nakita na maaaring noong una hindi alam ni Tong Yuan na transgender si Mina. Kaya nang matapos itong maligo at malaman niya ang totoo ay bigla siyang nagbago ng isip at ayaw nang ituloy ang usapan, at nang tumanggi si Mina ay nauwi ito sa matinding pagtatalo at krimen. Bagaman malinaw sa mga biniling gamit na may posibilidad na plano na ni Tong Yuan ang karahasan, may mga senyales din na hindi pa siya ganap na desidido noong una niyang pagdating sa Thailand. Una, nag-apply siya para sa Thai TR Tourist Visa na nagbibigay ng multiple entry at hanggang 180 araw na pananatili sa loob ng 5 taon. Bilang Chinese citizen, pwede naman siyang pumasok sa Thailand ng visa-free sa loob ng 30 na araw. Kaya kung ang layunin niya ay gumawa ng masamang bagay, hindi na sana siya nag-abalang gawin ang mga bagay na iyon. Pero dahil nag-apply pa siya ng long-term visa, posibleng talagang gusto niyang tumira o bumalik-balik sa bansa pero hindi para gumawa ng karahasan. Isa pa ay binili lang niya ang plane ticket pagkatapos ng krimen. Kung talagang planado ang lahat, dapat ay nakapaghanda na siya ng round-trip ticket bago pa man niya gawin ang karumal-dumal na krimen na yun para makalipad agad pabalik sa China. Ang huling minutong pagbili niya ng ticket ay nagpapakita na baka hindi niya pinag-isipan ng husto ang krimen o kaya ay talagang padalos-dalos lang ito ng gabing iyon.
Isa pang nakakakilabot na detalye sa kasong ito ay ang pagkawala ng kaliwang baga ni Mina. Hanggang ngayon, hindi pa inilalabas ng forensic team ang opisyal na autopsy report, pero kinumpirma naman na nandoon pa ang kanang bahagi ng baga ng biktima pero ang kaliwa lang ang misteryosong nawawala hanggang ngayon. At bago pa man dalhin si Tong Yuan sa crime scene para sa reenactment, kumalat na agad sa media ang impormasyon tungkol sa nawawalang baga. Dahil dito, tinanong ng mga pulis si Tong Yuan kung bukod sa silicone implants at puso, may iba pa ba siyang inalis sa katawan ni Mina. Mariin niyang itinanggi iyon pero hindi naniniwala ang publiko. Mabilis kumalat ang samot-saring chismis at mas nakakatakot pa ang bawat isa. May ilan na nagsabing inamin ni Tong Yuan na ang ideya ng krimen ay galing sa mga palabas na napanood niya. May iba namang teorya na nagsasabing nakita raw sa CCTV na may dalang itim na plastic bag si Tong Yuan nang umalis siya ng hotel at pinapaniwalaang nandoon daw ang kaliwang baga ni Mina. Dahil sa mga lumalabas na haka-haka, may mga nagsabing kasali raw si Tong Yuan sa organ trafficking syndicate at ibinenta raw ang baga ni Mina sa black market. Sa mga lumalabas na larawan online, sinasabing ang presyo daw ng isang human lung sa black market ay umaabot sa halos $243,000 US, mas mataas pa kesa sa atay, bato o mga mata. Sa gitna ng mga lumalakas na espekulasyon ay naglabas ng opisyal na pahayag ang Thai police. Nilinaw nila na walang nakitang anumang internal organ sa backpack ni Tong Yuan nang mahuli ito sa airport. Ayon sa kanila, ang laman ng bag ay dalawang bote ng mineral water, ilang damit at personal na gamit, cellphone ni Mina at mga kulang-kulang na $2,000 na cash. At dahil nakabook na si Tong Yuan ng 6 na araw sa hotel, lohikal lang na may ganoong halaga para gastusin sa biyahe. Sa huli, iginiit ng pulisya na walang koneksyon ang kasong ito sa anumang sindikato ng organ trafficking. Patuloy pa rin ang investigasyon hanggang ngayon at aabutin pa rin ng higit isang buwan bago mailabas ang opisyal na autopsy result. Dahil dito, nananawagan ang mga otoridad sa publiko na huwag magpakalat ng haka-haka na maaaring magdulot ng takot at kaguluhan sa lipunan. Ang kasong tinalakay natin ngayon ay isa na namang nakakakilabot na paalala kung gaano kadelikado ang basta magtiwala sa mga taong kakikilala pa lang, lalo na kapag nag-aanyaya ng pagkikita sa mga pribadong lugar gaya ng kwarto o hotel. Minsan, ang mga taong mukhang mabait, maayos magsalita o tila walang masamang intensyon sa umpisa, sila pa pala ang may tinatagong panganib. Hindi natin alam kung ano talaga ang nasa isip ng isang tao, kaya mahalagang laging unahin ang sariling kaligtasan kesa sa kahit anong alok, pangako o kabayaran. Maging matalino, laging maingat at huwag kalimutang ang sariling buhay ay mas mahalaga kesa sa anumang halaga ng pera. Ang ganitong mga pangyayari ay nagbibigay rin ng aral sa pagpili ng trabaho o kabuhayan. Totoong maraming nahihikayat sa ganitong linya ng trabaho dahil sa bilis ng pera, pero sa kabilang banda ay napakalaking panganib ang kaakibat nito.
At kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay maraming salamat ulit sa patuloy na pagsubaybay. Gaya ng dati, i-comment mo naman kung anong oras mo to napanood at saan para naman alam namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa huli at palaging mag-iingat.